Oh guys, oh, mainit oh. Good morning. Nagde-decompose na naman po tayo ng kusot para sa mushroom. Lagyan natin substrate ng mushroom. Ayan po siya. Ayan. Mainit eh, oh, mainit. Yan. Kulang po yan ng sugar. Lalagyan ko pa ng sugar. Bibili ako mamaya. So, decompose tayo kasi kagaya no? Ayan, oh. Naubos na yung mga bunga. <clears throat> Yan, composting. Pagawa tayo ng bago. Mga kahalaman, hobby lang po to, hobby. Eh, yan po, oh. Pa natin, oh, pinapawis. Para, ano, mamaya lalagyan ko ng ano yan. Actually, nag-decompose na po ang kusot kasi ang tagal na ho niyan dyan. Tagal na ho sa sako yan. Hey, thanks for watching.